Scorpio, ngayong araw ang iyong enerhiya ay mahina pagdating sa pakikipag-usap at mga usaping may kaugnayan sa pera. Iwasan muna ang mga ito upang maiwasan ang anumang kalungkutan o pagsisisi. Sa halip, unahin mo ang iyong pamilya, maganda ang enerhiya mo pagdating sa kanila, kaya't gamitin ang araw na ito para makipagkasundo o ayusin ang anumang bagay sa pagitan ng mga kamag-anak. Ang gabay ay nagsasabing may aura kayo ng swerte, kaya't sulitin ang pagkakataon. Sa aspeto ng pera, maayos at masaya ang pahiwatig, pwedeng makatulong sa mga kapatid at magulang kung lalapitan kanila, ngunit iwasan ang pagpapautang, kahit pa sa mga kaibigan. Sa trabaho, siguraduhing maging maaga sa pagpasok upang maiwasan ang anumang suliranin. Sa ganitong paraan, magagawa mo rin ang mga gawain ng maayos at makakalikha ng swerte sa hanap buhay. Sa pagmamahalan, may pahiwatig ng tampuhan ngayong araw. Maging maunawain at magpakita ng pangunawa upang maayos kaagad ang anumang alitan. Sa ganitong paraan, magagawan mo ng solusyon ang anumang problema ng walang paglala. Para sa dagdag na swerte, piliin ang mga kulay na blue at yellow. Ang mga numerong ay number 11, number 34, at number 29 ay magdadala ng positibong enerhiya. Tandaan na Leo ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa sikat ng araw, na maghahatid ng lakas at direksyon sa iyong mga desisyon.